Hindi itinanggi ng Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O sa pagdinig ng Senado na edited ang inilabas nila mga larawan ng mga nanalo sa lotto nito mga nakalipas na araw. Ayon kay P C S O General Manager Mel Robles, pinapalitan nila ng suot na damit ang mga winner upang maitago ang kanilang pagkakilanlan. Ipinaliwanag ni Robles na ginawa nila ito matapos magreklamo ang isang lotto winner na nakilala siya sa post ng P C S O dahil sa kanyang suot na damit. Humingi naman ng paumanhin ng P C S O official sa kanilang poor editing skills kasabay ng pagtiyak na legitimate ang mga nanalong mananaya sa lotto. Samantala, iginiit nitong si Senador Raffy Tulfo ang pagsasagawa ng executive session kasama itong mga opisyal ng P C S O upang pag-usapan ang mga reklamo sa mga lotto winners. Layo nito na matukoy ng senador ang pagkakilanlan ng mga nanalo kasunod nga ng impormasyon na ang nanalo na nakaraang Miyerkules ng gabi sa e-Lotto ay kakilala ng mga opisyal ng P C S O na nag-invest sa kanila ng thirty million pesos. Ako, si Jojo Sikat, walang inatras ang balita.